Nagsagawa ng pagsasanay ang mga pulis at guwardya sa N A I A para tiyakin ang seguridad sa mga terminal ng paliparan. Ang aktwal na simulation sa Frontline Balita ni Hannibal Talete.
Nakapila mga pasahero sa loob ng N A I A Terminal two kaninang umaga. Sa gitna nila, isang K nine unit ang rumonda at inamoy ang bagahe ng mga pasahero. Ilang saglit pa, isang lalaki ang bumunot ng baril. Agad niyang tinutukan at binaril ang K nine handler. Bagsak ang agent habang sabay-sabay na nagdapaan ang mga pasahero. Nagsisigaw naman ang mga kasama ng gunman at nagbanta pang babarilin ang ibang pasahero. Sunod nagdatingan ng mga pulis na bahagi ng P N P Aviation Security Unit matapos ang sandaling standoff. Bagsak ang limang suspect sa barilan. Ang eksenang yan ay isa lang sa mga senaryo na sinanay bilang bahagi ng security exercises sa N A I A Terminal two. Bukod sa pagresponde laban sa mga armadong individual, nagsanay rin ang mga operatiba sa detonation ng mga kahina-hinalang bagahe na iniwan sa paliparan.
Our scenario here is really a good example. Uh, it only uh, reiterated that there really is a need for initial screening. Otherwise, those culprits will not be able to enter the airport with their firearms and explosives.
Tinitiyak naman ng N A I A Security na hindi basta-basta makakapagpuslit ng armas sa loob ng paliparan. Pero mabuti na rin maging handa.
Uh, the way we implemented yung uh, mitigation measures, security measures, eh, implemented naman po kasi uh, effective naman. Ito naman yung sa simulation, we are always expecting the worst.
Ginawa ang pagsasanay mahigit isang linggo matapos pasabugan ng Molotov ang parking lot ng Terminal three. Ayon sa N A I A Security, simula pa lang ito ng mas marami pang training at security upgrade sa paliparan.
There are some areas there that we have to restudy, reevaluate if that protocol, security protocol.
Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.